Hello mga ka-security dyan. Shoutout po sa inyo. Di kahit di man po security, shoutout din po sa inyo. Guys, gusto nyo bang malaman na saan pwede po tayo magtanong about kung ang ating agency ay legit at least D or SOSIA. SOSIA na kasi ngayon guys. Sa SOSIA po kayo ba guys pupunta. Mag-i-inquiry doon sa loob. Nandoon yung office nila, lumang SOSIA, na kung ano yung gusto natin na tanong, i-inquiry sa nila kung yung inyong agency na kasalukuyan o binabalak applyan ay legit or lisensyado, accredited ng SOSIA. Doon po kayo magtatanong. Pwede naman po niyan guys, di man kayo makapunta doon. Mag-search po kayo sa internet na pwede nyo ma-check yung agency kung talagang may ano sila, may sariling ano page kung sa Facebook man yan, sa YouTube. Pero mas mahalaga kung pupunta talaga kayo doon physical. Then guys, magtanong-tanong na kayo yung may mga hawak nila kung yung mga tao nandoon kasalukuyan naka-hired sa nila, di ba? Kaya ang inaantay nyo, panoorin po ang video. Maraming salamat.